Hello guys! For today's video, ayan, naglilinis na muna si Inday ng maaga dahil marami siyang labahin for today's video. Maglalaba tayo guys, ang dami. Hindi ako nakapaglaba kahapon kasi may pinuntahan kami ng aking anak. Kaya eh, medyo importante rin kasi yun. Kaya mas inuna ko muna yun. Kaya ngayon akong linggong maglalaba. At syempre pagkatapos ko nga mag, ano, ah, maglinis, ayan, inasikaso ko na yung paglalaba ko. Hindi ko na nga lang na-videohan guys kasi pagka sobra busy talaga tayo, no, nakakalimutan din natin mag-video-video. Yung mga magagandang ano sana, 'di ba? Uh, wala nang hindi ko na naalala. At ginawa ko na nga lang rin habang nakasalang yung aking mga labahin sa washing, ayan. Ginayat-gayat ko na yung aking puso ng saging at gagataan ko siya guys. Yan ang aming ulam ngayong tanghalian. Nagpabili lang ako sa anak ko ng taba-taba. Taba ng baboy. Yan, kaya nagmamantika talaga yung aking gulay. At ayan, syempre, dalawa kasi yan, yung puso na yung binigay yun nung pinsan ng aking mamets. Binigay dalawa. Kaya eh, medyo malaki yung isa, kaya medyo marami-rami din siya. Kaya aabutin pa ng aming ano yan, pa ng hapunan. Yan, malibre na naman tayong panghapunan natin. Ayan yung isa, medyo malaki siya guys. Yung isa medyo maliit. Kasi dun sa pinsan ng aking mamets, maano siya, marami siyang gulay kasi malawak yung kanyang lupa. Kaya marami siyang tanim. May mga papaya, may puso ng saging, meron din siyang mga ano, ah, ano bang tawag dun? May mga prutas din siya. Kaya ano, kasi mala- malawak yung ano nila doon, lupa. Marami ka talagang maitatanim kung masipag ka. Eh masipag naman yung, yung asawa, kaya marami silang tanim. Marami ring ano doon guys, santol, rambutan, ah, makopa, meron sila doon. Tapos may kakao, yan, iba-ibang mga prutas. Kasi malawak nga yung ano. Hindi na nga lang kami doon nakakapunta kasi papagod din ako mag ano. Parang wala ako sa mood mag mamasyal-masyal ba. Mga ano. Eh, pinatawag sila nung nakaraan kaya ayan, nabigyan sila ng puso ng saging. Ayan. Nilalagyan ko pala siya ng asin guys at pipigaan ko siya muna sa asin. Binabad ko muna siya para mag magtubig.
Para kapag nagtubig na siya, pwede ko na siyang pigain. Tatanggalin ko muna yung katas niya para walang pait. At ayan, nung napiga ko na siya, ginisa ko na yung bawang sibuyas tsaka yung taba. At nilagay ko na rin yung puso. At ayan. Ayan yung taba. Ano lang rin siya, konti lang rin. Kaya ano, pero nagmamantika siya. Okay na okay din siya. Saktong-sakto lang rin ng lasa pagka ano. At ayan na nga, ginisa na nga natin. Medyo pagba-brown-brownin muna natin siya bago natin ilagay si gulay. At pasensya na guys, maingay dito sa amin. Ayan, may nagre-razor kasi. Ayan na yung puso na inano ko. Tinanggalan ko siya ng katas. Kasi mapait daw yon sabi ng aking jowa bells. Ayan. Inanuhan ko muna siya nung unang, ay, pangalawang piga. Pangalawang piga nung gata. Kaya pinalambot ko muna siya para mas malinamnam. Ayan. Tsaka mas mabilis makain pagka malambot, diba? Mas matutunaw siya agad. Ayan. Nilagay na natin yung kakanggata. At syempre pa, anuhin na lang muna natin yan. Inanuhan ko na rin, tinimplahan ko na rin siya ng paminta at mga seasoning. Yan, nilagyan ko na rin siya. At mekos-mekos na lang natin yan. Palalambutin na lang at patutuyuin. Yan, naglagay na rin ako ng sili. Patutuyuin na lang natin siya. Ayan na guys.